Okay ka lang?
Ah, boss, kukuha kita ng yelo, ha? Dali.
Si, de, ayos lang, ayos lang ako. Mag magaling, magaling.
Sorry, sorry.
Ah. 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 Siguro, bukas na lang natin ito ituloy. Ah, pag... Pagplanuhin muna natin gagawin natin pagtatakot kay Jade.
A- anong plano?
Hindi ba nga nung nagkita kayo, nagpanik si Jade? Yung mukha niya parang, parang nakakita siya ng multo. Yun ang gagawin mo. Tandaan mo, Emma. Ngayon, ito na ang totoong gera. Ito ang tunay na laban, hindi lang basta suntukan. Gera ng utak. Sa gera, ang pinakamalupit mong armas, hindi baril, kundi takot yan. Kapag napasakan mo ng takot ang kalaban, palpak lahat ng plano niya, lahat ng kilos niya, na tipong kahit anino niya, hindi na niya mapagkakatiwalaan. Isa yan sa mga strategies para manalo. Pahinahin ang depensa ng kalaban. Pero, pag nahuli ka naman, magiging katawa-tawa ka. Kaya kapag umatake ka, kailangan parang anino. Boss, yelo. Hindi ko kailangan to. Ba?
Alam ko na kung anong gagawin ko para hindi ako mahuli ni Jade.
Good.
Of course not, you idiot! Ako si Jade. Kaya ako lang nalaman yung kwentong yun dahil sinabi sa akin ni Ate Olive yung walang kwenta mong pangako.
Huwag mo na nga i-deny yan, Olive. Secret code natin yan para hindi ako malito sa inyo ni Jade pag nakausap ko siya. I say back to back, soul to soul. And you say never apart. Whole again. Olive, buhay ka!
Shh! Ano ba? Tumahimik ka nga! Huwag na huwag mong sasabihin kahit kanino tong sikreto ko. Kung hindi, papatayin kita.
Kahit sampalin mo ko ng ilang beses, tatanggapin ko yan, Olive. So, patawarin mo lang ako. Tagal ko rin nagtago dahil wanted ako eh. Dahil sa drugs na sinusuplayan ko. Pero ngayon, nakakagalaw na ako freely. May bago akong partner. City Councilor. Siya yung pumaprotekta sa akin ngayon. Pero Olive, never ka nawala sa isip ko. Ikaw lang naman yung totoo kong kaibigan eh. Ikaw lang naman yung maaasahan ko dito eh. Parang pamilya. Kaya sorry.
Fine. Ikaw lang din naman talaga yung naging kakampi ko nun. Naging pamilya.
Olive, teka nga lang. Bakit ka nga ba nagpapanggap na Jade?
Fine. I will tell you everything. Dito tayo. So yun lang naman ang mga nangyari sa buhay ko habang wala ka. Disaster after disaster.
Olive, hindi ko alam na ganun kahirap ang mga pinagdaanan mo. Wala man lang ako sa tabi mo nung nangyari yun. Bawi ako. Sabihin mo lang yung gusto mong gawin ko para mapatawad mo ko, Olive.
Kahit ano. Sige. I'll take your offer on that. Hanapin mo si Emma.
Yun lang?
Mm-hmm.
Ganun kadali. Dali lang yun. Marami akong connections.
Mookie? Anak? Anak, kanina ka pa hindi kumakain ah. Baka magkasakit ka.
Hindi ako gutom at ayaw din kitang makausap. Pwede ba?
Baka sakali magutom ka, anak. Nandito lang yung pagkain mo sa labas.
Fine, bahala ka kung anong gusto mong gawin. Hindi ko kailangan ng worry at awa niyo. I'm not the old Mookie na damsel in distress. Fighter na ako. Kaya ko na yung sarili ko, kaya di ko na kayo kailangan.
Oh, ayan na. Oh, susubuan pa kita. Oh, tama.
Ano ba naman? Okay na ako.
Sapa, sapa, sapa. Ay.
Kausapin ko si Danilo.
Ako din naman kasi.
Kutsi, Wiro.
Ay, Danilo.
Oh, sige. Ah, Loida, salamat ah.
Kamusta?
Uy, Kutsi, Wiro.
Kumakain na kami.
Oh, sige, sige, sige. Upo kayo, upo.
Huli. Eto na nga. Ano itong nasagap ko? Naku, Danilo, ha? Yang tampuhan niyo ni Mookie, huwag mong hayaang lumala. Aba, kayo na naman meron ng isa't isa.
Yun na nga eh. Pero nandiyan naman si Jade para pumagitna sa amin ni Mookie. Para magkaayos kami dalawa.
Mukhang pinalitan na talaga ni Jade yung trono ni Emma sa buhay mo, no?
Wala naman talagang papalit kay Emma eh. Kung binalikan sana kami ng anak niya, wala sanang problema.
Be, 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 ako kakausap. Talaga? Hindi naman natin alam talaga kung ano nangyari. Malay mo, nadisgrasya siya. Tapos, nagka-amnesia. Di ba?
Oo. Kaya huwag kang mawala ng pag-asa. Tabi, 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 tabi.
Aray ko.
Ah, eh, sa inyo, kamusta naman ang paghahanap niyo?
Hmm. Yun, wala pa ring lead.
Kawawa naman si Mookie. Walang airmat. Tapos yung lola, missing in action pa.
Eh kayo ba, wala ba kayong balita kay Nay Ligaya? Hanggang ngayon kasi hindi pa rin niya ako kinokontak.
Eh, wala rin naman paramdam sa amin eh. Hmm. Kahit man lang amoy ng kandila o amoy ng sampagita. Eh, kinikilabutan nga lang ako pag nasa banyo ako eh. Wala. Eh, kay Jade ba?
Kay Jade, ah, nako.
Panginoon, tulungan niyo po ako makawala rito. Parang awa niyo na po.
Ano yun? Narinig niyo yun?
Oh, naku, oo, ako rin.